Ho, back to business muna tayo mga bulikat ng kaibigan at haliparot. <laughs> Namasyal nga tayo sa aming site kasi nga umulan ng pagkalakas-lakas. Kaya naman pagkakataon ito para taniman natin yung ground. Ho, welcome back mga bulikat ng kaibigan at haliparot. Tara, libutin natin itong site. Halos isang buwan nga akong hindi nakabalik dito at titingnan natin ngayon kung ano naman nangyari at mga ginawa nila. Ang una ko ang ginawa dito, syempre summer at umulan, tiningnan ko yung mga halaman, ayan, nagbeberdehan na sila. At pagkatapos, ito, naglalatag sila ng mga damo para itanim doon sa ground na wala pa. Tamang pagkakataon nga ito na umulan, mabubuhay silang lahat pag ating itinransfer na dyan sa ground. O, sa mga client namin, ito na po ang update dito sa ating Memorial Park. O, di ba? Maganda na siya ulit. Bising-busy nga ang aking Mother Earth, oh, nagmamando doon sa mga nagtatanim kung paano ba ilatag yung mga damo. Oh, baka hindi ka pa naka-follow, i-follow mo na rin ako. At pagkatapos nga hayan, tinignan ko rin yung C R na ginagawa. Medyo malaki na yung nagagawa nila. Gumanda na nga yung mga damong nakatanim kasi naman umulan ng pagkalakas-lakas. Ayan, oh, nagbeberdehan, napakaganda tingnan. Medyo malapad-lapad pa itong tataniman natin ng damo para makumpleto natin one hundred percent yung ground na mataniman lahat. Saktong-sakto nga ito ngayong tag-ulan, kaya naman makukumpleto natin ito, possible one hundred percent na. Ho, kanina ka pa dyan nanonood, i-follow mo na ako, pindutin mo na yan. Maraming salamat. Ho, sa huling pagkakataon, pindot na. <laughs>